Hindi mga kabiyahe. Ito, nauwi ko na sa bahay namin. Ayun, malog talaga. Oh, malog talaga yan, brother. Di ba? Gumagalaw. Ngayon, bubuksan natin. Bubuksan natin kung sira ko yung front bearing, dito, bearing ko dito, saka dito. Saka check ko rin yung sa akin bearing dyan sa sprocket. Ayan. So tara, buksan na natin. Ito na tanggal namin. So ito yung bearing ulit na bago na pinalitan namin, basag ulit. Ayan o, kaya ito yung kinain yung aking bakal o. Saka dito. Ayun, kinain din dito. Kasi nga syempre, hindi lapat, kumbaga, hindi align. Siyempre pag di align, kaya hindi niya talaga yung ibang parts. Ayun, maluwag o. Bagong palit itong ano natin, bearing natin. Pero yung sa kaliwa ko naman, yan. Ito okay naman siya. Goods naman, goods. Ito kasi yung gamit namin dito. Saan na yan? Yan, di ba? Yan, hindi kasi pang wave to. Pang wave 125. Bali, ginawa na namin to para lang malagyan siya ng spacer. Ito. So, baka gagawin ko para sigurado na at di na masira ulit. Bibili ako ng spacer na ito sa Honda mismo o sa kasa ng Honda. Ayan. Tingin ko ito yung main cause eh. Ba't nasira?
Barg na barg.
Basag yung bearing ko.
Kuha ano? Kuha ka ng
Sira ang bearing. Ang bihira. Awit. Awit sa'yo. Kapalitan namin yun. Wala pang isang linggo. Mga kabiyahe. Bali yung ating sa Gilas, sukat ay 6201. Ayun o, 6201. Then yung isa naman ay Koyo yun na ang sukat naman ay 6301. Ayan. So, yun ang punta natin. 6301 and 6201.
Tinuturo kami dito, bebe. Sabi ko, punta nga kami dito para makatipid eh.
Ayan. Ayan naman guys. Guys, bali ito yung naghanap kami na ito. Ang hirap hanapin na ito kahit sa mismong kasa ng Honda. Sa buti kay Boss M, nakabili kami dyan. Bali, ano to, pang Wave 125. Ito po. Ito niyo po yung pagkakaiba niya po ah. Ayan, mas malaki itong Wave 125 ito maiksi, di ba? Ayan. Oh, di ba? Mas mahaba to. Ayan, sa bago na rin yan. 6201. And then itong isa ng Koyo, 6301. So ito, lagyan na namin. Na, nakabit na namin, no? Natestin natin. So okay naman, may gewang lang siya kasi nga lalo na sira nga, kaya gumanyan. Pero okay na siya. Hindi na siya katulad dati na nung napalitan ko ng bearing, parang may dragging, parang may pigil. Kada primero ko galing hinto. Yun pala, yun nga, bali sumasahid na pala yung bearing ko. So sa tingin ko, siguro, kaya nasira to, di ba nagpalit ako ng bearing, kaya siguro nasira yung bearing ko ulit nun dahil yung bearing ko kasi hindi siya kilalang brand. O sabihin natin na Hindi magandang klase or peke. Ayan, ba't ang salita. Ngayon, ang nilagay kong bearing ngayon dyan, 6301 na Koyo na brand. Ngayon, which is okay naman. At test drive ko na rin. Ayan, ikot ko na rin sa amin. Okay naman. Goods naman. So, yun. Sana okay na. Goods na to. Yun lang. Ride safe mga kabiyahe.